Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat. At ito na naman po, araw ng Lunes. Ayan, nandito po tayo ngayon sa pupunta po sa kubo ano, para naghihintay-hintay po kami at nag-iipon-ipon. At sa ngayon po ay samahan niyo po kami sa aming mga misyon sa ngayong maghapon ano po. And siyempre po mga kalingap, kung bago lang ho kayo sa aking channel ano po, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawang mga video. At siyempre po mga kalingap, huwag po natin kalimutan na i-subscribe Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog. At ang Team Roboys po mga kalingap, sana po no, huwag po natin kalimutan na suportahan. Yan, maraming maraming po salamat. At siyempre po, lalong lalo kay Marios Vlog po na araw-araw po tayong siyempre naghahanap po ng mga matutulungan or tinutulungan. Ayan po, marami po salamat mga kalingap. At samahan niyo po kami sa aming mga araw-araw na mga ginagawang mga pagtulong po sa mga kababayan natin na mga may hirap. Ayan, marami po salamat.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Don.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
At sa ngayon po mga kalingap ay papunta na po tayo dito sa kubo. Nandito na yung ibang kasama natin. At parang nakikita ko si Tuto nandun. Nakikipagmarites. <laughs> Nakikipagmarites si... Ay, nasa loob po si Kalingap Victor. Ayan, si Kalingap Victor. Ayun. Ayan po. Ayan. Ayan po si Kalingap Awi. Si nandun sa kabilang bahay. Si Kalingap Awi pumunta na sa kabilang bahay. Anong mga ginagawa nito dito? Ano sila, lumipat na?
Ah, bro. Naki, anong gawa niyo dyan? Ayan, good morning.
Good morning, good morning. Hanapin ko mga cellphone ko, nawawala eh.
Ha? Ayan po mga kalingap. Si Kalingap Awi na ngangapit bahay. <laughs> Ayan, shoutout Kalingap Awi.
Ha? Shout out!
Ayan. Ay, nagluluto.
Kapit tayo para man ito yung mga kaibigan nga.
Oo naman.
Di ba?
Oo.
Oh, yan, magaling oh, yung ano niya oh.
As,
Wala pa yan, oh. Wala pang isang buwan yan oh. Wala, pormado na.
oo nga ano.
Di ba, isang buwan, 4 linggo yan?
Oo.
Oo, wala pa isang buwan oh. Tingnan mo. Nakinano.
Tsaka maganda yung kapitbahay na mga kilala mo talaga, no.
Hmm?
Ayan. Lalo nagluluto na si Kuya, oh.
Mas maganda ang kapitbahan mo, mas maganda yung aswang.
<laughs>
Saan ka punta? Sama ko. O ba?
Oo, sir.
Pahingi na ano, yung lana, yung oil. Pahingi. Dahil sama ko sa'yo.
<laughs>
Galgala ba? Doon ko mag-vlog sa batas kong vlog.
Oo.
<laughs> Aswang.
Oo nga, no.
Ha?
Oo nga. Tapos mamimigay ka pa ng karne.
Oo, sa'yo. Magdala cellphone. Kati lang ha, kati.
Hoy! Ay, wow. Ang sarap ng niluluto niya, oh.
Oh, lang dahil.
Hmm.
Maadobo. Dito ako ba, kay gusto ko doon magpapasyal kay alam mo na yung mga tao dyan, naggawa, oh, gusto ko may kaibigan para pagdating panahon, diyan sa bahay, magawa dyan, pwede sa apply, di ba?
Oo naman, pwede mong kunin. Oo. Mm.
Oh, iba ganun yan. Oh.
At least nakikita mo kung paano sila magtrabaho ngayon.
Oh. Nakita mo? Kaya kung wala dito, wala dito kaibigan, di, tayo,
Ay, pag wala kang kaibigan, masama kang tao.
mahirapan, hindi masama.
<laughs>
Malapit.
Mahirapan ka. Hanap na ano, hanap ng mga kapitero, yung mga labor, di ba?
Ayun. Mm.
Kaya sila kaya taga dito man, di alam na kung saan yung mga maso, di ba?
Mm. Oo. Di ba magpapasimula ka na ng magpabahay?
Ganun yan. Ha?
Magpapasimula ka na.
Sito doon ang ano dudong, di ba basta diyan sila.
O kaya nga, ngayon pa lang, pwede mo na silang kilalani, ano yon, makilala, para pag tinawagan mo, ay, nandiyan sila.
Oo. Kilala ba? Oo. Oh, basta pagkatapos to, tapos to. Tapos yan.
Mm. Ayan, ayan yung pinapagawang bagong bahay ni Kalingap Awi. Ah.
Wag yan, baka akala na yun na.
<laughs>
Hindi yan. <laughs> Dapat ba yan?
Hindi.
O yun ang doon, oh. Doon ang kubo yun, yan, yan, kubo. O, ito, kapitbahay.
Hindi po. Ayun pala yung kubo.
Oo.
Nagkamali yung
Kapitbahay ito. Kay baka akala na ito na.
<laughs> Yan po kahit sa malayo mga kalingap po.
Ang nangyari yung kumisa yung iba, nangyari.
Kahit po nasa malayo ano, yung kubo napakagandang tingnan.
Ah, ito yan.
Ano, parang nasa ibabaw siya nakatayo.
Kaya saan yun?
Nasa ibabaw ng pader nakatayo. Ayan.
Ah.
Yan po ang bahay ni Kalingap Awi.
Buti may pira no, madali, tapos may pira no.
Kubo. Mm.
Oh, kung wala pira, tagal. Tulad yan no, yan. Wala pira.
Tatagal ano, matigil.
Ah, kakalawangin yan?
Ha?
Yung mga bakal, kakalawangin yan?
Ay, ini bakal pati yung lublak.
Ano, black palabot.
Oh, malambot yan.
Oo.
Kasi upag ano.
Pagtapag, palitada sana.
Oh.
Kasi pag kinalawang yung bakal, pag nilagyan ng simento, bibiak yan.
Oh, bibiyak ang puputok.
Ano na sila? Arawan?
Opo, araw lang.
Saan pa ba yung ibang arawan para mag ano yan, magpatada, padali?
Wala, may dalawa pa kami. Ilang pumasok dalawa.
Ay po nga mga kalingap, sa ngayon ano, balik po tayo dito sa kubo. At ngayon po sa kubo, meron na naman po tayong mga bagong bisita. Ayan po mga kalingap, may bago tayong bisita dito sa kubo. Ayan, meron. Ayan po si Bunggo. Ayan, umagang umaga po ng Lunes ay parang siniswerte tayo. Ay, akala ko. Ayan po, sa ngayon nandito na naman tayo sa kubo. Kubo ng may kapal. Bro, musta bro? Good morning.
Okay lang, okay lang.
Ayun. Anong mga naganap na? Wala pa naman, magaganap pa lang. May naganap na ba?
Magaganap pa lang.
Magaganap pa lang. Kaya mga kalingap, abangan nyo po yung magaganap pa lang.
At si Marios Vlog, siyempre kasama.
Ay, may bagong dating bro!
Makakasama natin.
May bagong dating!
Hey, shout out.
Oy, bro, musta? Ay,
Engineer.
Patay ko ba ito? <laughs>
nagulat ako, nakita ko na lang sa aking sa cellphone.
Good morning sa inyong lahat.
Ay, good morning bro, welcome.
Maraming salamat. At kaya bro, alam mo ako, kaya ako nandito.
Ayan. Oh, oh.
Hindi ako nakasama, Kuya Bal.
Bakit?
Punta sila ng Naga.
Oh.
3 araw pala doon. Wala akong dalang damit.
Oh. Oh, tapos.
Hindi tayo nakasama.
Ay,
Kaya ngayon sabi ko, punta lang ako dito sa Kubo at baka nandito pa kayo. Makasama na naman ako sa pag-scout ninyo. Kaya nandito naman ako ulit.
ayun. At yan bro, welcome.
Maraming salamat, bro.
Ayan. Ayan.
Ayan po mga kalingap, abangan nyo po kung saan po kami pupunta ngayon at sana po nasamahan nyo kami saan man kami pumunta ay nandun pa rin po kayo. Marami pong salamat ngayon at ngayon po kasama na naman natin si Kalingap Gilbert. Ayan mga kalingap, sa lahat po naman ngayon hindi pa nakakapag-support sa channel ni po ni Kalingap Gilbert, support po natin mga kalingap. Ayan. Ayan po mga kalingap, ang malupitang dumarating. Yan, yan, puno na dyan bro! Puno! <laughs> Dito ka sa amin bro!
Talikod ka na, bro. Mga gwapo.
Mapupuno, puno dyan!
Yan.
Ang mga gwapo dito sa likod.
Dito yung mga gwapo sa...
Nandito kami.
Ay, nandito ka pala, Kuya Gilbert.
Oh. Sama tayo ngayon.
Doon, parehong gwapo magtabi dyan.
Kagabi pa ito. Hindi na i-deliver, oh.
Sige, shoutout po.
Hey!
Ayun, shoutout po sa inyo lahat.
Ayan po mga kalingap, si BJ Scheme Official ay sinalubong ng mga kamera.
Ay, putik yan.
Hindi lang isang camera yung mga sumalubong. Oh, ayun, una, ayan.
Wow, may grocery ka pa.
Siyempre bro, tayo.
Naka-foundation ka. Foundation day din yan.
Ha?
Oh.
Hindi.
Foundation day ngayon?
Black sun yan.
Ah, Black Sun.
Oo.
<laughs> Ah, kakaiba.
Paggabi, sunblock. <laughs> Ayan. Siyempre bro, kailangan mag-content tayo.
Di, ano,
Tulad ng mukha mo, napaka-cute na.
ano tayo ngayon?
Ano pa yung in-apply mo bro?
In-apply ko,
Foundation Day.
Foundation Day. Kay Gilbert,
Ayan.
Wala akong in-apply ngayon.
wala kang in-apply. Nag-apply ako ng ano eh.
Sa sunod ay bigyan niyo ako niya mga nilalagay ninyo sa mukha para mukhang gwapo rin tayo.
Ang in-apply ko lang ngayon ay ano, janitor.
Janitor fish, yung mga kwanon, yung mga
Oh, mag-apply ako.
ano yun, dagta nun ng janitor fish.
Da. <laughs> Di may bagyo po, mag-ingat-ingat po kayo.
So,
Tayo, no? Central Luzon din lalo.
Okay, tayo mag-ingat din tayo kasi mag ano tayo ngayon ay mag-iikot tayo ngayon.
Ay, yes, oh.
bro, may tanong.
May tanong, maagang tanong na naman si Kuya Mario.
May tanong. Sige, sige, okay okay.
Maganda bro, yung mainit-init pa nasasalubungin mo yung tanong.
Ano tanong yan?
Wala naman, simple lang.
Ano?
Ano mga nang ano nang balita? Ano lang balita sa nakalipas dahil alam mo bro, dalawang ay nakitang na-miss ka.
Sa radyo at TV. Hindi na,
Oo.
Grabe ang pagkamis mo, no?
grabe na, na-miss ako ni Kuya Mario.
Sobra. Kaya nung sabi mo kahapon na
Simula lang nanalo ka nung, ano, nung
Ang challenge.
<laughs>
palaro ni Dodo, hindi ka na nagpakita. <laughs> Grabe.
ayun.
Sabi niya, lalo ako bro ng 1,000. Hindi ko bro, kailangan ko ng 200. Di, matagal nang maigi yun. <laughs> Matagal nang maigi na,
<laughs>
Ang bilis na lusot.
pambihira yun.
Hindi, alam mo, noon pa man, di ba bumalik ako, sabi ko, eh, ibinigay ko kaagad para makabalik agad ako.
Oo.
Ayan, kaya, ayun.
<laughs>
So, ngayon bro, may lakad tayo. Saan naman ang lakad natin ngayon?
Ay, di ko po alam. Mamamagi siguro tayo ng ano na to. Kanino po ito. Basta ano lang, maging masaya lang tayo sa araw na to at pag-pray din natin kaligtasan.
Maging handa tayo, maging handa rin tayo sa lahat ng bagay.
Ay, handa kasi ano lalo ngayon, ganap ng bagyo, si Bagyong Gener.
Ayan.
No, eh ba, sana eh ano, ingat na lang kasi hindi natin mapigilan ng sakuna.
Ingat-ingat na lang lalo sa inyo. Binaha din si Kuya Mario eh. Pati yung daanan.
Ayan, tubig, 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 tubig.
Ayan.
Gatungkod.
Kuya, tubig!
Mamaya. Ayan po siyempre, ayan mga tubig ano. Ayan po mga kalingap, ngayon araw ng Lunes ano po, pero sabi ay may bagyo. Pero wala po sa amin yung mga balitang bagyo po ano. Sa katunayan nga, sa loob po nitong bunggo punong-puno kami. Ayan, meron tayong mga kasamang mga bisita po sa kubo ano, at sa yun nga, kasama natin ngayon. Sumama sila sa aming mga misyon ngayong araw. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po siyempre. Baka humaba na naman eh, tama na to. Ayan, marami pong salamat mga kalingap. At sana po ano, suportahan din po natin siyempre. Ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog, Royal of Malalag, at mga Kalingap, ang Team Roboys po mga Kalingap. Sana po no, wag po natin kalimutan na suportahan. Ayan. Bye-bye na bro, bye-bye. Hanggang sa doon. Ayan, bye-bye. Oh, bye-bye.
Shout out po mga kalingap.
Ayan. Bro, bye-bye bro.
Bye-bye.
Ayan. Ayan, thank you po mga kalingap. Abangan nyo po ang susunod na video. Ayan.